Guys, magandang tanghali sa inyong lahat guys. Dito na naman tayo guys sa bundok. Hindi ko mawari guys kung anong lugar ito, pero papunta ako ng Cabuyao, Laguna guys. Papakita ko guys yung ganda ng tanawin sa aking harapan. Grabe guys, ang ganda. Ito na guys, papakita ko sa inyo guys. Yan guys oh. Ayan oh. Oh. Ang lawak niyan guys. Ito guys, kaso lang medyo nakakano kasi gabi na oh. Galing ako guys na ano, Cabuyao. Yan oh. Ganda ng lugar, pero bundok pa dun oh. Yan, yung kambing. Yan. Yan, kambing guys. Yan. Grabe guys oh. May bundok pa dun oh. Gabi na. Ayan oh. Yan guys. Tuloy continue pa tayo. Ride pa tayo guys. Papunta tayo ng Tagaytay. Tagaytay Road na to eh. Magandang gabi sa inyong guys. Ginabi na po sa kalsada. So guys, bali inabot tayo ng gabi. Nasa ano tayo guys? Nasa pag-alam ko to, Silang. Silang po ito. Galing po ako ng Cabuyao. Dumaan po ako ng Tagaytay. Pabalik na ako ng Manila. Ngayon guys. So, itong ganda na itong daan guys. Kahit sa bundok siya ay mayroon din ilaw. Kaya medyo safe naman guys. Pero walang kabahayan. Yan guys. Kaya ganito ang buhay ko ngayon guys. Buhay kalsada. Abutan ka man ng init, gabi, ulan. Yan. Kakambal mo si ano guys. Kakambal si Peligro. Pero laban lang guys. Ganito talaga na pinapilit ang trabaho ngayon sa 2024. Yan. Yan guys. Walang bahay dito guys. Yan lang siya. Mga kawayan yan, mga kahoy. Pero ang ganda guys oh. Meron pa rin ano, meron pa rin ilaw. Meron din taong wala lang, nagbabike.
Oh, may aso. Yan guys.